Sure ka ba mapunta ka doon sa langit? Baka sa impyerno ka. Alam mo, mas marami pang mapupuntang impyerno sa mahirap. Ang husay-husay natin, galing-galing natin. First world talent. Do you believe in that?
Yes.
The best tayo. Kaso lang, third world mentality.
What is third world mentality, Coach?
Victim. I cannot do anything with my life. I'm not capable. I'm irresponsible. And I don't matter.
Hindi ko naman madadala yung pera sa kabilang buhay.
Oo, di i-enjoy mo dito. Sure ka ba mapunta ka doon sa langit? Baka sa impyerno ka. Alam mo, mas marami pang mapupuntang impyerno sa mahirap. I mean, in the end, isa lang definition ko sa, sa success, Bray. Huwag ka lang pabigat.
Mm.
Magiging pabigat ka kung lagi kang nanghihingi ng pera, umaasa ng pera, umaasa ng ayuda. Wag, wag ganyan.
Mm.
Capable ka naman eh. Kung gusto mo, wag kang umasa. Kasi binigyan ka ng katawan, binigyan ka ng utak, binigyan ng puso. Gamitin natin. Huwag tayong umasa.
Mm.
Yan yung kultura eh. Alipin. So asa ka ng asa. But if we take that out, wala ka ibang asahan, wow. Then you start being independent. You start being responsible.